Please welcome Super Tekla.
Yes! Hello! Maayong-maayong hapon sa mga taga Mindanao, sa akong mga igsuon, sa akong papa, ug sa tanang mga Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa mga Manobo nga mga katribo ko diha. Mapiyatangtong kahit natuwawawin. Anay, akay na damang lagyan sa mga inyo. Ano daw?
Paano ka napunta ng Metro Manila?
Actually, Sir Will, 16 kami magkapatid. Nangarap kaming makarating na Maynila.
16 kayo, magkakamukha ba kayo?
Ako lang po may itsura.
<laughs> Do you have any saying in life? What is your saying?
My saying is, behind the clouds, there's a plane.
Are you willing to be part of this show?
Yes.
Why? Give me a reason.
Yeah, I want to pass. Ikaw naman, tol.
<laughs> Welcome natin the Tekla and Donita. Oh.
Pogi ni Kuya Will ngayon, no?
Ang gwapo, sobra.
Sobra. Alam mo, Kuya Will, grabe, nung Will, nung nakita ka, my God,
Anong kuya? Will lang.
Ano?
Ano?
I can't move on.
Ano?
<laughs> Gwapo, no? Parang, alam mo, Kuya Will, di kumukuwas yung gwapo mo.
Kung papangalanan ka, ano gusto mo? Bagay sa'yo, Dina.
Dina,
Dina.
Or Dinah.
Taina,
Dinah ano? Dinosaur. <laughs>
T-Rex.
Okay, alam niyo yung dalawang to. Gusto ko mapasaya kayo. Panoodin natin. Tekla and Donita. Who's your favorite singer again? In the middle, in the middle.
What's your favorite singer? Come here.
The only one, my cousin,
What?
Who's your cousin? Who's your cousin?
Celine.
Celine.
Celine. Celine Junisha. <laughs>
<laughs>
Actually, kapitbahay ko sa GenSan niya.
Oo, talaga?
Oo. Marami nga nagtatanong, ba't ganyan kayo sa GenSan?
Saan si...
Pare-pareho kayo ng ano?
Ano? Pare-pare kayo na?
Pare-pareho kayo ng ano, picture. Sabi ko talaga, eh, ganun talaga sa lugar namin.
Ah, talaga. Bakit?
Walang lamangan.
Pag may lumamang,
Tumba.
<laughs> tapos nakita mo siya,
Oo. Nagpa-facial.
pa-facial, paganda.
Oo. Mm-mm.
Nakita mo siya. O, saan, ano sabi mo?
Oo. Wala. Sumunod ako.
Oh.
Si Mami, pinapasok.
Oh.
Pagpasok ko, sabi niya talaga ng sorry po. Hindi po kami gumagawa ng himala.
Ano bang dapat gagawin sa'yo?
Wala, pumasok ako. Gusto ko magpa-enhance, gano'n.
Ah, magpaganda.
Oo. Niresitahan lang ako eh.
Oh. Ano nakalagay?
Nakalagay sa resita, ligo at dasal.
Oh.
Three times a day, baka sakali. Gano'n.
<laughs> Pero bibigyan ka ng chance talaga magpabago. Ano bang gusto mong baguhin sa mukha mo?
No, wala.
Ha?
Because I'm proud of who I am.
Wow.
Yeah.
And?
And I am contented for what being given to me.
Ah, ang galing! Pero kung magiging artista ka, sino bang gusto mong kahawig?
Maui.
Ay, Maui Taylor.
Maui Junisha. <laughs>
<laughs> Ang ganda ng suot mo. Oo. Anong outfit ba yan?
Ano, inspired by Rajo.
Rajo Laurel?
Rajo Sulaiman.
Ah, kaya pala yung suot mo, yung buhok mo, ganyan. Ay, maganda ang likod.
Talag.
Talikod. Talikod lang. Nakita ko si, tinan mo. Oo. Ah, dali. Pero, dali lang. May ribbon. Diba? Kung ito ang regalo, tatanggapin mo? <laughs>
Ang yabang mo naman, Donita.
Hindi ako kasi nagsuot ka ng, alam mo itong damit na to, bagay yan sa mga models, parang yan sila Ariela, si Kim, si Yvette.
Oh, manood ka ng mga ano fashion show.
Oh.
Yung mga model na ano, ganito ang itsura.
Wala akong nakita ganyang model. May nakita ako ganyang itsura, riding in tandem.
Ano to, bakla riding in tandem?
Hindi pwede?
Paano pag kinuha, oy, kuha ko ito ha, gano'n.
<laughs> Spanish, Espanyol, anong hold up?
Spanish.
Lakad ka. Hola! Hola! Hola, pera! <laughs>
Alam mo kaagad?
Hold upin mo ba ganitong itsura? Di ba?
Hoy!
Alam mo agad na walang pera.
Hoy, tandaan mo. Look, looks, look.
Ah, tuloy mo yan.
Dali ah.
Ah, look.
Look, look can be, look, look can be the, is look,
Ah, look? May S yun. <laughs> Ulitin mo.
look, looks, looks, looks can be deceiving.
May S. Yan. Wow! Asaan ang verb? Sa looks can be deceiving.
Depende kung saan mo ilagay yon.
Saan ang verb doon?
Yung looks,
Yung totoo.
hala, mag-looks ka, di ba may mga bird? Ah, bird.
<laughs> Verb yun, hindi verb. Alam mo, wala ka talagang alam.
Bakit?
Diyos ko, wala nang alam.
Ah.
Ganyan pa itsura.
Ah.
Mabaho, lahat.
Gusto mo i-share ko sa'yo to?
Huwag na, sa'yo na yon.
Pagod na pagod na ako sa title na to. Hindi ko pwede maipasa. Lifetime commitment. Ewan sa mukha na to, pinarapol ko na to, walang gusto mag-claim.
Oh my God, you're getting into my nerves.
Wow! <laughs>
Sino paborito mo ang singer?
Ah, Celine Dion.
Sino? Ha? Oh, paano ba si...
Oo. At saka yung Dionne Warwick.
Ayan. Ano, Gion?
Dionne Warwick.
Bakit gumaganon? Ba't gumaganon ka?
May mga nakakatakas na letra.
Ah. Ulit nga, ulit nga, Dion.
Kay
Hindi.
Dionne Warwick.
Wow.
Wow.
Amuyin mo.
Oh, aromatherapy. Game, go.
This is Miss Dionne Warwick.
You look inside my fantasies and made it one come true. Something no one else had ever found a way to do. I kept your memories one by one since you taught me. And I know I'll never love this way again. I know. O, pass, ikaw naman.
Ages na lang tayo.
Ages.
Okay, go.
Luha.
Luha. Tan taran taran tan taran tan taran taran tan taran tan taran taran tan taran tan. Luha. Okay na?
Ayun ba yun?
Pag ikaw mag-aaralin ka sa ibang bansa, saan mo gusto mag-aral?
Ah, sa London.
Wow.
Actually, nag-aral ako sa London ng HRM.
Sa London?
Oh, HRM. At saka, na-assign ako sa mga bonggang hotel.
Ay, talaga?
Oo. Ang ganda ng ano, social, mahal, at saka yung mga amenities. Oo.
Amenities! Wow, coming from you, amenities.
Ah. Amenities.
Ano yung amenities?
Ang kulit, maliit na bagay talaga, pinapalaki mo, no?
Nababanggit mo, nasasabi mo, dapat alam mo ibig sabihin. Ano yung amenities?
Amenities.
Ano nga yung amenities?
Parang you're claiming something.
Ano claiming something amenities?
Oh, wag niyong pakialaman to, ha. Amenities. Ganun.
Kanina, nagtatalo-talo sila. Sabi na, parang, ang ganda mo na, mukha kang Latina. Sabi na, ako daw, oo.
Sino ikaw?
Latina.
Latina.
Oo, Latina.
Oo. Ito, latero kasi. <laughs>
<laughs>
Latina daw kasi parang, kasi sumasali ako dati ng mga contest, mga beauty contest, oo.
Ay talaga. Ako sumasali ako sa mga search.
Search. Wow! Anong search?
Oo. And rescue operation.
Ah. Kaya pala medyo nagkaganyan yung itsura mo.
Oo, Haggard.
Hindi, totoo. Sumasali ka sa mga beauty contest.
Hello!
At saka ano ba itsura mo?
Ano, parang, ano, country girl.
Wow! Ano ibig sabihin ng country girl?
Ayan na naman, country girl.
Oh, alam ko ang country girl.
Sasabihin ko ba kung di ko alam?
Ano nga?
Country girl.
Ano?
Lahat ng country, my girl.
Pero ito totoo, sumasali ka sa mga beauty contest.
Oo, masali talaga ako.
O, sige. O, maglaban tayo, ah.
O, sige, kunwari, mga contestant tayo sa ano.
Okay. Pahingin ng ano dito.
Ano?
Gandang Pilipina Animal and Mental Division.
<laughs> Okay. O, ikaw na bahala. Ikaw nagsabi yan. O, magpakila. Kayo na. Here we go. Music!
Yes, ladies and gentlemen, welcome to Gandang Pilipina Animal and Mental Division. Ladies and gentlemen, please welcome candidate number 1 and her self-introduction.
Hola, buenas noches, amigos, amigas. My name is Donita Conde Benavisa, 19, Venezuela. And now, please welcome contestant number 1,205.
Magandang hapon. Andito na po sa inyong harapan ang maganda at sexing-sexing at swak na swak na si Miss Joaquin Bordado. Bago ko po lisanin ang apat ng sulok ng entabladong ito,
Apat lang to? Bilangin.
bago ko po lisanin ang kayo na magbilang ng sulok ng entablado, ay mag-iiwan ako ng isang kasabihan. Pangit man ako sa inyong paningin, tama ang pananaw niyo.
Thank you so much. And a very, very quick question and answer portion.
Okay.
Okay, your question. What is your best asset?
Ha?
What is your best asset?
Asset, di ako naging asset, ha? Tsaka delikado yan.